Ang dami accessories dito. Ang hanap natin sampayan. Sampayan, sampayan.
Si kuya nagbigay nito, yung may-ari. Tinanong niya doon kay ate sa taas, kay madam.
Oo, pumunta sa third floor daw.
Inakyat niya. Bumalik na lang siya talaga. Kasi ganito din kalaki yan, oh.
Saan kaya dito yon?
Sabi daw ni kuya, sabi ni madam, sa bagsak presyo na daw.
Ganito yung sa atin, oh. Sampayan, saan ba nakalagay dito yon? Mga speaker to. Ano to?
May gloves na dun, Bin. May gloves nga doon sa may taas.
50 lang, oo.
Ilan? Ilang? Ayun, gawa tayo tatlo para sa
Boxing gloves. Saan ba yung taas dito? Parang kailangan ko nun ah, boxing gloves ah. Ito, mga ano, sampayan din oh. Eh, ito, tangina. Ito yung mga ano ito, mga bakal na to. Ano to? Sampayan ba yan? Ay, hindi. Ano yan eh? Saan tayo napas? Ito! Huli ka. Ayos ba? Check nga natin. Ay, ayos, gago. Ayos, tol. Mahaba siya. Kaso, ay gago, ayos nga. Kaso nga lang, isa lang. Paano to? Ah, natanggal yung ano niya. Sayang naman. Wala yung katabi niya dito. Ano ko naman meron.
Ano to? Mga lamesa. Baka may sampayan naman kayo dyan, saan? Kailangan ko ng sampayan. Ikutin natin to. Ayun, ang inis. <clears throat> Check kaya natin to. Buklatin natin kung paano. Tapos, paano na to? Sir, paano ba to, sir?
Hindi ko alam yan, boss.
Ay, nabili ka lang din ba?
Pero tinatanggal lang dito yan, boss. Yan, boss.
Hindi, I mean, paano ikabit?
Ah, paano ikabit, boss? Ito ko yan, pa-X yan eh.
Paano kaya to?
Pa-X yan niya.
Pegs ba yan?
Oo, pa-X yan.
Wala kasi mga tornilyo-tornilyo dun eh. May mga tornilyo-tornilyo ba to? O wala na?
Wala kaya, tinali yung sa akin eh. Ganyan din sa akin. Kaso tinalian ko lang ng kawad ya. Kabitan ng damit yan eh.
Tang ina, pawis na pawis na ako ah. Magusto ah. Ang haba na ito. Alasin muna natin. Hindi ko alam kung paano ikabit.
Yeah, meron ba dito mga pang-fishing box?
Hindi ko alam yun eh. Tinry ko nga lang din to eh. Nabili lang din ako.
Ah, kala ko tao dito, sorry. <laughs>
<laughs> Hindi ko kasi alam kung paano ikabit yan eh. Pero magkano yan?
Ayun, tatanong natin dito sa kasama ko.
Okay, okay. Yo, eto. Tinanong natin kay kuya kung paano ikabit tong sinampay na to. At hindi natin alam.
Hindi daw match yung mga bakal. Kulang daw ng brace kaya hindi matatayo. Pati ako nagtaka ako eh, hindi ko rin matayo eh. Kulang siya ng brace kaya negats. Hanap ulit tayo. Baka meron pa dito eh. Kunin natin to. <laughs> Next! Sampayan. Nasa labas daw. Eto. Eto lang, te. Wala na kayong mahaba.
Ah, dyan siya.
Nga, paano?
Ay, butas.
<laughs>
Hanggang ganito na lang kabutas.
Na-adjust daw, putol eh.
Hanggang hindi, hanggang ano, hanggang dito na lang.
Wow, ano kaya meron? Dito naman, tanong natin dito. Te, may sampayan kayo, te?
Sampayan wala.
Ngek. So, kaya meron dito. Next, hanap ulit. Mga naka-green. Tanong daw natin sa mga naka-green kung saan yung sampayan. Let's go. Sir, may mga sampayan ba dito?
Sampayan. Sa dulo.
Ayun. Ganito lang, oh. Yung tinutukoy nila sampayan. Hindi rin ito matatayo. Wala rin pala. Next. Ang kulit, oh. Isa lang ang kasya. Ito na. So kaya dito yon. Wala akong makita, ah. Ito salamin, oh. Ayun! Shing, check na yan. Let's go. Wala pa naman eh. Kinukuha pa yung item natin. Kaya relax muna tayo dito sa ating hilutan. With electric fan pa yan, oh. Okay na. Yan. Yo! What's up? What's up, man? Sobra pala. What's up?
Thank you po.
Thank you, ma'am. Let's go.
Okay na yan, Chief. Thank you, Chief. Let's go. Ito na ang ating motor. Asan na yan? Ooh. Paano natin ito mabibitbit? Nakamotor lang tayo. Eh, di ba? Oh. Dito na agad tayo. Ito na yung ano, sampayan na binili natin. One down na tayo sa Ikaw. Ayun. Kakarating lang natin. San? Lunes. Do it, do it. For the love of the game, laging do it. For the love of the game, do it, do it. <laughs>
Magkano lahat ya?
Ito.
350 tsaka 550. 9.
350, 550, 900. 7, 8, 9, 900. Ito yung item mo, kuya. Kuya, okay lang. Wala kaming sandbag. Ganito lang.
Paano man ka na niyan?
Kaya salamat, salamat, salamat. Thank you, thank you.
Yeah.
<laughs> Merienda ako.
Kain kayo sa inyo.
Madamot. <laughs> Sa inyo. Ang ganda dun, oh. Asikaso na ako. Para makabalik agad ako. Kayo muna pogi dyan, ha. Okay na, okay din. Pupunta ako na lang yun, ha.
Testa lang tapos balik sa mission.
<laughs> Let's go. Ito, wala na yan. Yo, mag-aasikaso lang tayo ng saglit. Tapos, diretso latag na ulit. Kirby, saan ka pupunta? Tara, sumabay ka na.
Dapat ako.
Sa tubigan nga din eh.
Naglalaro ka?
Hindi. Pero may dadaanan ako doon. Sakto, nakita kita. Ayun na, Kirby, naglalaro na sila.
Thank you po.
Yeah. Wala. Yo. Bili tayong tubig dito sa ano, may mini market. Mini market. Dalawang ganito.
Ito, oh, leather spring. 45 lang.
Natural lang mga angas nila para maglihim. Ilalabas namin karakas, alam mo na malakas. Di kailangan ng kabakas, di mo kayang banggain dahil di mo kami katala.
Oh, paano? Ang dami na naman namin ano, client, oh. Oh. Aasikasuhin ko lang itong mga to. Asikasuhin lang namin to. Ayun oh, ayun oh. Mamadaliin ko na to. Diyan na kayo. Pera lang ako talagang tunay. Oh, get a peso. Get a peso. Ah, get a peso. Get a peso. Get a peso. Get a peso. Ah, get a peso. Tignan mo, get a peso. Get a peso. Get a peso. Get a peso. Ah, get a peso. Get a peso. <laughs> Yo, ito. Kakain na kami. Maghanap na kami pagkain namin. Si Herb nag-aya na eh.
Uli bukas yan, basta hindi.
Nakita nyo na yan. Ayun o, nag-ganda yung ano natin o.
Pero yun talaga tanaw, pag nakita mo yung bilog, yun yung akin. Ganun lang eh, no? Ayun o, diba, dito tayo sa
Oh, yun oo nga, basta wala gumagalaw. Kung 1,000 yan.
Panis. Tara, ulugin natin kay Onik. Ano, ulugin natin, tara. Ay, tangina, nasa ano yung baryo ko, nasa wallet. Oo, mo din. Ulugin natin si ano.
Oh, eh, ito.
<laughs> Huwag na, tara na. Tara na, huwag na.
Ay, hindi, pinakita mo na eh. Nagalaw uli yan.
Yan, yung 1H na.
Huwag. Sige, Kuya Onik, okay na. Huwag na, okay na yan. <laughs> Salamat, Kuya Onik. Ayun naman ang trabaho niya, ano?
Ganap na ganap eh. Kailangan niya talagang gumanap.
At least, di nang loloko.
Bilang seal.
<laughs> Okay, masarap. Yes, yes, yes. Kaya masarap. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Yes, yes, yes.
Yes, yes, yes. <laughs> Ngayon ay tag-ulan. Naambon sa place namin. Pinalakas pa.
100 unleaded.
Mamaya, uwi.
Ano ba yan?
75.
75 ba?
Ang luwag man.
Pakaw.
Oo. Wala ibang pa ako dyan.
Wala nga eh. Puro ganyan lang.
Mawa. Ano mo?
Ito maliit lang eh.
Boy,
Ayan, possible na yan.
Ito.
matulog ka kung gusto mo.
Kaya malaki ang bato sa ano niyan, sa
Hindi 30 seconds.
Ang dami ano.
Uy, yung mukhang Bisaya eh.
Kompleto. Anyway, ito anyway,
Yun.
Huwag mo naman kabot.
Para ako may sakit yan.
Para ako may sakit yan.
Ah, Barcelona. Barcelona.
Ah, Dalawa yan.
Papauwiin talaga ako niya. Ayop yan eh.
Ah, si Jared. Jared na. Red! Nakalim ano yung manok?
Ayun na,
Ano?
Ano yun?
kailangan mo.
Ayoko. Lobot nga na eh. Ilawan pa.
Customer pa tayo.
Batin. Mangingitlog na eh.
Ikaw gusto mo? Ano? Lobot na ako.
Oo. Asa kayo si Jumong?
Nasa bayan na.
Ano na tayo?
Bakit?
Thank you, tay.